Kagaya rin po ninyo, ako po'y naniniwala dati na kahit saang relihiyon, kahit saang iglesia, basta nagsagawa ka ng paglilingkod, ay maliligtas ka na sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Jesucristo. Pero biglang nagbago po ang aking paniniwalang yan nang basahin sa akin ng manggagawa sa Iglesia ni Cristo ang Gawa two forty-seven na ganito po ang nakasulat: nagpupuri sa Diyos at nangagtamo ng paglingap at idinaragdag ng Diyos sa Iglesia araw-araw ang mga dapat maligtas. Ano po ang sabi sa Biblia? Idinaragdag ng Diyos sa Iglesia araw-araw ang mga dapat maligtas. Aling iglesia po ang tinutukoy dyan? Lahat po ba ng iglesia? Hindi po. Sapagkat ang sabi, idinaragdag ng Diyos sa iglesia. Hindi po sinabing sa mga iglesia. Ang sabi, sa iglesia. Alin po ang iglesia ang tinutukoy? Sa Colosas one eighteen, at siya ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia. Alin po ang iglesia yan? Yung iglesia na pinangunguluhan ng ating Panginoong Jesucristo. Ano po ang pangalan ng iglesyang pinangunguluhan ng ating Panginoong Jesucristo? Sa Roma sixteen sixteen, mangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Cristo. Mula noon, nagbago na po ang aking paniniwala. Hindi po pare-pareho, hindi lahat ng relihiyon o lahat ng iglesia na kapag ka nagsagawa ng paglilingkod ay maliligtas na sa araw ng paghukom. Kundi sa iglesia kung saan idinaragdag ng Diyos ang mga tao para maligtas. Sa iglesia pinangunguluhan ni Kristo, sa iglesia ni Cristo. Sana po, suriin po natin ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maraming salamat.